Ang isda.
Ayun, kain tayo mga idol. Ngayon ba kami kakain kasi galing kami naghanap ng pera, nagbenta ng isda. Kung makabili ng bigas at ulam mamaya. Sana maubos yan ng maaga-aga para makapagpahinga. Ito lang ulam namin idol oh. Sabaw-sabaw lang. Ito lang makaya sa mahirap. Oh, isda-isda lang, isda-isda, isda-isda lang oh. Isda-isda lang kasi walang makaibang makaya. Ito lang muna. Sana bukas mamaya karne na naman. Sinaksihan yung hanap buhay namin para makaulam ng masarap.